Ito baston?
Kumayang kay bata balay.
Ay, ala. Alang kawon pala.
Tapon pala dito nga now. Ano?
Shout out, Baro Vlog guys.
Shout out kay Lokring. Shout out sa inyo lahat.
Shout out, Pitik ni Pulungo. Pag matias din siya, rosang gitigit mo dyan.
Oo, saglit lang, bibi. Tamay ano.
Na, oo, ito na daw na. Yung namurumo na.
Diyan na, bibi. Kalnas, bibi.
Mahal nas, bibi.
Naguran kaya. Mga team Oragon.
Bakal.
Si sino ka na, bibi? Si...
Ah?
Ari na ako si Naila Gring.
Si Tata.
Diin.
Tao gama. Di ba ito, friend?
Hindi ko pa man friend. Si May Rose B. Amo ang friends ko. Kina si...
Ako te, friends mo?
Ha?
Ako? <laughs>
Friends nyo kami ko.
Mag-follow ka nga, ne. Di ka mag-follow.
Ay! Ama na ako si Naila Gring.
Hindi, wala dito.
Di ka man gani kilala.
Hindi ko man nga rin nakikita pa ko.
Si Taugama.
Tao gama.
Ah, tawag ka, wala man.
Ah, di man pala nag-iba. Isa nagpupulat dyan. Saan nagpupulat dyan?
La! Maputol na.
Ala, naputol.
May nagputol.
Malayo pala to sa ano.
Umpo.
Hindi ba kalagpas ang bumbero?
Hindi.
Papasan ito bumbero.
Pwede, nakabike.
Ay, naka-helicopter.
<laughs> Helicopter pala.
Helicopter, bako bike.
<laughs>
Tampo.
Nakabike pala.
Dami nitong ano, mga Team Solid Oragon, no.
Shout out, Dog Dog.
Hello.
Ring.
Maringay, may na
Makidaan.
Talinga, nag-iba ka talinga?
may na, may nakareparo, no?
O, akyat na. Kasi ate nga inagagi.
Ayo, kasi tapos na.
Po. Po. Orang.
O kanina.